Tagalog pa, nangutana sila ang kanang itik. Babae ito nangutana. Para saan yung phone? Eh, pang kuan.
Guide.
Guide sa ano, pag maglagari kag plywood. Kay ila sa mga engineer, bagis naman. Bagis. Putihan sa katong
Hello po, Ma'am Angelica, Ma'am Melina Tor, Ma'am Mike Bienes. Shout out. Helen Kentong, good morning. Dito naman sila ulit sa bahay. Gumawa sila ng ano, yung project dito sa bahay. Yung lagayan ng TV.
Ako ni Ryan, yan palitan, bagot mo, tapos ko yung palitan. Ikaw na trabaho to labi mo last na. Ano yung kita ka to sa kahon? Oh, naman kaliyo sa kahon.
Lagayan ng TV tapos hanging cabinet. Good morning, Ma'am Armely Gansan. Jeremy Kanyas. Kanya. Good morning sa inyong lahat. Paki-share po ng live. Thank you po. Tamara Divine, hello. Ma'am Idna Sato, hello. Good morning. Ma'am Alma Campos. Good morning, good morning. Pa-shoutout watching from Santa Tubay, Agusan del Norte kay Ma'am Armily Gansan. Shoutout sa iyo, Ma'am. Geraldine is watching. Good morning po, Ma'am Tamara Divine. Ma'am Marites Porto, hello. Good morning. Ano po, palagayan ng TV, parang cabinet po siya. Para yung TV na binili ni Mama Sita para sa atin, magamit na natin kasi meron na siyang lagayan. Tapos gagawa rin po sila ng hanging cabinet doon sa may kusina. Wala po, Ma'am Iris.
Good morning sa inyong lahat. Hi ko kay Foreman Sir Bem. Ayan na si Foreman, oh. Gumawa sila ng lagayan ng TV. Ang tawag doon. Yung parang aparador. Good morning, Idol Bem. Pa-shoutout kay Ma'am Litsin Naraga. Shoutout sa iyo, Ma'am Litsin. Shoutout, Bem. Pamilya na ako sa Cebu City. Asturias. Salamat, Bem Bem. Shoutout from Cebu City, Asturias family. Shoutout sa inyong lahat. Dito ka lang. Para magamit na yung TV natin na binili ni Mama Sita. Kasi wala siyang lalagayan. Hindi namin magamit kasi walang lalagayan. So, inayos sila Foreman para meron na tayong lagyan ng TV para makapanood na tayo. Kasi walang ibang ano dito sa bahay. Walang ibang libangan kundi TV. Guys, sa mga bagong ano nga pala, sa mga bagong upload ko, nasa YouTube ko na po yung bagong upload ko. Sa hindi pa po nakapag-subscribe ng YouTube channel ko, please subscribe po, Bembem TV. Pag wala kayong ibang ginagawa guys, bisita kayo doon. Doon kayo manonood ng mga video namin sa YouTube. Ayan, maraming maraming salamat.
Shoutout sa Barangay Bulakin, Tiong Quezon Province. Shoutout. Rebecca Gamboa is watching. Divine Impalmado. Chris Neil Pakad is watching. Shoutout. Christina, shoutout. Ayan, bisita kayo sa YouTube namin, guys. At sa aking YouTube po, Bembem TV Official. Pag-subscribe po yung hindi pa nakasubscribe para palagi kayong makasubaybay sa mga bago nating mga video. At i-click niyo na rin yung mga ano guys, yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video na in-upload namin doon. Maraming maraming salamat po. Kung wala kayong ibang ginagawa, bisita lang kayo doon sa mga ano namin sa Social Climbers. Bisita kayo doon sa mga page nila. At syempre sa akin, huwag niyo kalimutan guys, bisita kayo doon sa YouTube channel. Ma'am Wilma Patina, coaching. Shout out, good morning. Good morning po, Ma'am Christina. Tetet Donato, good morning. Wilma Patina, watching from Marikina Heights, Marikina City. God bless. Ma'am Nicole, hello. Ma'am Marites Acampado. Saglitang live na lang naman to guys kasi palubat na tayo. So, shoutout sa inyong lahat. Magandang araw po. Sana maganda yung araw nyo guys. Huwag nyo isipin yung problema nyo. Hayaan nyo yung problema mag-iisip sa inyo. Kasi lahat tayo may mga problema. Hindi nawawala yan. Huwag nyo idaan sa inuman. Kasi nawala lang yan saglit pag nagiinom kayo. Pag wala na yung lasing nyo, kinabukasan, nandyan na naman yung ano, problema. Kaya huwag nyong i-ano yan sa ano nyo. Sa bahay po, Ma'am Wilma. Ingat po kayo dyan sa Manila. Sa mga taga Manila dyan, ingat kayo palagi kasi palagi palang umuulan dyan. Lord Siagon Copper, good morning. Patay, nag-warning na nga, 10%. Ma'am Sunny Sidelio Pampilo, good morning.
Wala po, nasa bahay. Kasi nagpagawa kami ng lagayan ng TV. Kasi yung TV na binili ni Mama hindi magamit kasi walang lagayan. So, ginawan. Pagkatapos naman dyan is yung ano naman ulit, hanging cabinet para sa kusina. Para may lagayan naman ng mga Tupperware. Ganon. Yan guys, saglitang live lang naman to kasi gusto ko lang pakita sa inyo na may ginagawa tayo dito sa bahay.
Ato po ang grinder sa balina hapon. Kasi lagi.
9% left.
Ito na di bang akin.
Papa-charge na tayo.
Akalalay, akalalay na si Lingling na.
Opo, Ma'am Wilma.
Kaya karon kay lain ng last na.
Sila lang dalawa. So yun guys, maraming maraming salamat. Magpaalam na tayo guys. Hindi na kaya ng phone natin. Lobat na talaga. 8%. So maraming maraming salamat. Saglitang live lang naman to.
Nabalik sa akin.
Ayan. Maraming maraming salamat guys. Ingat kayo guys. Ingat. God bless. Next live ulit. Bye!